Ito ang masarap guys, lutong bahay. Pag nasa probinsya ka, sabayan mo ng sili. Yummy! So hugasan natin guys yung tahong guys na nabili ko sa palengke. Ayan guys, oh. Hugasan natin ng maayos para okay na okay ang lasa. At siyempre pagkatapos natin maglinis ng tahong, paningasin na natin ang panggatong natin para mainit na yung ano natin, yung kaserola. Ayan guys, oh, lalagyan na natin yung kaserola yon. Grabe na yung ano ah, apoy ah. Ganito guys ang masarap na mga moment sa probinsya. Simpleng buhay, magluluto ka ng pagkain mo, panggatong. At siyempre lalong mas masarap magmuni-muni sa probinsya, lalo kung full pack ang bulsa mo. <laughs> So ito na nga guys, hiniwa ko na yung luya. At siyempre isusunod na natin dyan yung sibuyas. Pagkatapos ng sibuyas, siyempre bawang na naman yan. Alams na this. Yun oh, gigisa na natin yan sa mainit na mainit na ano, kaserola. Kasi mainit na yung kanina pa yun, malakas na yung apoy. At siyempre guys, natapos na nga yung hiniwa natin ng mga pangrekado. Yung guys, oh, ready to cook na yan. Saan ka pa, mayroon pang dahon sili na may ano, sili. Yay, ito, ilagay na natin yung mantika na sa halagang 20 pesos, oh. Grabe guys, mahal talaga mga bilihin dito. Yan na guys, ilalagay na natin para maluto na yan. At ako'y nagugutom na rin. Unahin na natin tong bawang guys. Yun oh. Siyempre sibuyas na. Lagay na natin yan. Baka ilagay pa ng iba. At siyempre, ito nang panghuli, yung luya. Yan, lagay na natin yan. At siyempre pagkatapos niyan, imikos-mikos na natin yan. Kasi ganon din naman ang kalalabasan yan. Para mailagay na natin itong tahong. Yan guys, oh. Lagay na natin to para maluto na rin. Gigisa na natin ito sa sibuyas, bawang, luya. Para masarap-sarap ang ating lulutuin ngayon. At alam niyo guys, ito yung pagkain na ulam na mapapaisip ka talaga pag lulutuin mo na. Uy, shit! Napapaisip siya. Alam niyo guys, kasi sarap na sarap to. Ito na guys, imimikos-mikos na natin yan ng dahan-dahan hanggang sa bumuka. Ayun oh. I love it. Ayos talaga to guys, tahong na to guys. Dahan-dahan ng mga imikos-mikos. Habang pinapainit mo, sabay bumubuka ng bahagya. Yay. At siyempre, lagyan na natin ng asin para matimplahan na natin to. Masarap kasi pag tinitimplahan muna natin bago natin lalagyan ng sabaw. At siyempre, magic sarap. Baka naman, ikaw nang bahala dyan sa akin. Yun oh. Grabe, napakasarap na siguro niyan. At siyempre hindi mawawala ang Ajinomoto. <laughs> Yan ang bitsin. Pasigundahan natin yan para sobrang sarap talaga. At siyempre ito na naman guys, imikos-mikos na natin yan ng dahan-dahan lang para uminit ng bahagya. At siyempre para bumuka ng paunti-unti. Yan guys oh. Sarap. Grabe talaga guys oh. Naglalaway tuloy ako guys. Yan guys oh, mikos-mikos lang natin ng dahan-dahan yan. Kasi para mamarinate na dyan sa ano. At siyempre, lagyan na natin ng tubig. Galing yan sa Pasangkal River. Yan oh.
Yummy na naman talaga. Ganito ang mga sabaw na masasarap guys. Yung mga seafoods ba. At siyempre guys, ano pang hinihintay mo niyan? Takpan na yan. At siyempre, hintay na natin hanggang sa makulo. Habang naghihintay-hintay nga ako guys, siyempre pinapaypayan ko muna para lumiyab ng sobra, para mabilis kumulo. Yung guys, oh. Ayos ang lutuan ko ano guys. Yun oh. Yun na guys, lumakas na yung apoy. At sigurado, kulong-kulo na yan. Ay, hindi pa pala. <laughs> Kaya ang ginawa ko, nagduduyan-duyan muna ako habang hinihintay ko yung pagkulo talaga para malasahan ko na kung ang tunay na sarap. Ay, buhay! So ayun na nga guys, oh. Kulong-kulo na guys. At siyempre ito na ang final judgment. Kailangan natin tikman. Ay, hindi pa pala. Ilalagay muna natin pala itong dahon sili para masarap. Ito ang nagdadala guys para sumarap ang lutuin natin. You know? Pagkasarap talaga guys. Si Ramsa na. Yung guys, oh. Mikos-mikos natin ng konti. Siyempre, pagkatapos niyan, alam na this. Yan oh, titikman na natin. Yun oh. Sarap! Sabi ko na sa'yo guys, eh, ito na guys, oh, luto na. Ano pang hinihintay natin? Lantak na natin to, yung guys, oh. Lalagay ko na sa aking mangkok, siyempre. Yung guys, oh, sarap talaga guys, oh, bukang-buka na. Ano pang hinihintay natin? Ilagay na yan. At ako'y natatakam na. Yun oh. At siyempre sabaw-sabawan natin para sarap ang higop. Sarap pa naman to na masabaw. Oh. Yun oh, bukang-buka na talaga guys, oh. Yummy! Sarap! Grabe talaga guys, oh. Aminin nyo guys na nalalaway na rin kayo, no? Natatakam na kayo. <laughs> Grabe guys. Yun oh. At siyempre hindi mawawala yung asin na may sili. Yan guys, oh. Lagyan na natin ng asin. At siyempre, lagyan na rin natin ng sili. Yan ang mga pampalasa. Yan ang totoong Bicolano. Pag wala ka niyan, eh, hindi ka pure na Bicolano. Kaya bago kayo kumain guys, maglagay kayo ng sili na may asin. Kaya yan ang pampasarap, pampalasa. Grabe, sobra sarap. Yan guys, oh, dudurog-durugin natin ng bahagya yan guys. Para masarap na masarap. Yun guys, natapos din. At akin titikman na ang ating luto. You know, binuka na guys, oh. Yay! Sarap! Grabe talaga guys, oh. Isa pa. Dali na naman. <laughs> Napakasarap talaga guys, oh. So ayan guys, magluto na rin kayo mamaya niyan kasi masarap na ulam yan. Thank you for watching. <laughs>
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy.